Isang maliwanag na umaga, nakakita sina Sunny, Maya, Leo at Ella ng mahiwagang papel. Nakasulat dito: "Nanganganib ang mga yaman ng mundo, tanging tunay na tagapangalaga ang makapagliligtas sa kanila."
Mahina at tuyo ang lupa. Tulungan natin.
Sabi ni Maya. Nagtanim sila ng buto, diniligan ang lupa, at hindi nagtagal, sumayaw ang mga berdeng asbong sa hangin. Buhay na muli ang lupa. Pagdating nila sa gubat, halos wala ng puno at marumi ang paligid.
Ayusin natin ito.
Sabi ni Leo. Nagtanim sila ng mga puno, nilinis ang paligid, at di nagtagal, muling umawit ang gubat sa saya. Nakita nila ang ilog na puno ng basura, sama-sama silang naglinis. Sa loob ng kuweba, mapurol at maalikabok ang mga kristal. Inayos at nilinisan nila ang mga bato hanggang sa muling kumislap ang mga kristal. Lumiwanag muli ang papel at mula sa kalangitan ay nabuo ang isang korona ng bahaghari.
Dahil iningatan ninyo ang kalikasan, kayo na ngayon ang maliliit na tagapangalaga ng daigdig.
Natutunan nila na ang pinakamahalagang kayamanan ay hindi ginto o hiyas, kundi ang pag-aalaga sa lupa, gubat, tubig at mineral.